Hi there everyone! Magandang araw mga gamefowl enthusiasts sa buong Pilipinas at sa buong mundo. Ang DVH and Sons Farm International ay isang kilalang game farm mula Bagong Silang, Salvador, Negros Occidental. Itinatag ito mahigit 60 taon na ang nakalipas ng yumaong Danilo Hinlo at ngayon ay pinamumunuan ng kanyang anak na si Dante Hinlo, katuwang ang susunod na henerasyon ng pamilya. Ang farm ay kilala sa pagpaparami ng dekalidad na panabong na manok, kabilang ang mga strains gaya ng Kelso, Dangre, Roundhead at mga sikat na DVH Black na may dugong Hatch at Roundhead. Galing sa mga imported bloodlines mula sa mga kilalang breeder sa Amerika tulad ni na Billy Abbott at Jimmy East. Ang mga manok nila ay sinusuri ng maigi ayon sa timbang, porma at galing sa laban. Kilala rin ang DVH and Sons sa mga sabungan sa Bacolod at buong bansa. Isa sila sa mga ginawaran ng Breeder of the Year ng Negros Gamefowl Breeders Association. Patunay ng kanilang kahusayan sa larangan ng sabong. Sa farm nila makikita ang malinis at malawak na kapaligiran. May talon pa nga sa daan na ideal para sa pag-aalaga ng libo-libong ibon. Hindi lang sila limitado sa lokal. Sa kanilang pangalang internasyonal, aktibo rin sila sa social media, sa TikTok, Facebook at YouTube, kung saan binabahagi nila ang kanilang farm life, panabong lines at diskarte sa pag-aalaga. Para sa DVH and Sons, mahalaga ang disiplina sa breeding, wastong conditioning at ang mga tamang pili ng linyada. Sa tradisyong sinisimulan ng kanilang ama, patuloy silang nagbibigay ng kalidad at karangalan sa larangan ng gamefowl breeding dito sa Pilipinas at sa buong mundo. Kung nagustuhan ninyo ang video, huwag kalimutang mag-like, share at mag-subscribe. At para namang updated kayo sa mga susunod na videos, pindutin na ang bell button para agad kayong makatanggap ng abiso.
Kung nakarating kayo hanggang dito sa bidyong ito, ay taos-puso po akong nagpapasalamat sa inyong suporta. Kita-kita-kits po tayo muli sa susunod kong episode. Hanggang sa muli, adios, hasta la vista, mi amigos y amigas.